Hello guys, hello everyone. Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Ayan guys. Dahil kumulo na, kailangan natin tanggalin yung ano, pinakabula-bula niya. Kasi malangsa to pag ano eh. Wala na gaano.
Sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan.
Oh, guys, oh. Kompleto yan, may mga balat, tubo to, mayroon ding pigi. Ayan. Shout out mo po pala dyan sa mga lahat ng mga followers ko. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ayan guys, dito ko lang muna pinapakulo sa ano kasi dito, ang bilis lumambot dito. Niluluto ko lang sa uling. Ganyan ang tiktik niyan. Pag nagpapalambot kayo ng katulad niyan, mga laman-laman, buto-buto, kailangan sa ano, sa diuling lang, kahoy. Yan, medyo malambot na siya, oh. Oh. Sobra. Pagka ganyan makapal na, ibig sabihin malambot na, oh, parang gulaman na, oh. Malalaglag na. Lambot na, oh. Ayan guys, oh. Oh. Ang lalaki ng mga buto-buto. Ayan guys, oh. Ito nagpapalasa dyan, oh. Buto-buto ganito, oh. Oh. Yan. Mamaya, gugura na naman tayo. Pupunta na naman tayo doon sa area ng ano. Oh. Ayan, hanggang dito na lang yung ating video guys. Ano ha? Once again, magandang araw po sa inyong lahat yan. Ayan.
Ayan guys, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, my FB channel. Ayan guys. Paki-follow na lang sa aking channel. Ayan. Tsaka sa mga short video ko sa YouTube channel, Wilson Tabuada, sa FB. Ayan, Kusinero ng Bayan. Pa-like na lang ng ano ko, mga short video, mga long video. Ayan. Hanggang dito na lang yung ating yung video guys. Bye bye. Thank you for watching. God bless you all.